Guys, tingnan nyo to.
Dinededicate ko po talaga yung, um, oras ko para sa pangarap po talaga.
Sa panayam sa Filipino gymnastics star Carlos Yulo, sinabi niyang hindi daw niya naranasan ang childhood na dapat niyang maranasan noon.
So, ano po, ayun po yung mga childhood moments, di ko po yun naranasan talaga. Puro training po talaga.
Kasi all trainings ang kanyang ginawa at lahat ng oras niya ay dedicated
Thank you, pasensya na kayo sa A B S.
Ma'am, last na lang po.
sa kanyang pangarap.
Akala ano lang yung ano, yung nagbago.
At tinanong siya ngayon kung ano nga ba ang nagbago at nananatili after winning gold medals.
Ano yung nagstay, ano, ano yung nagbago para sa iyo? Ano yung nagstay the same, ano yung nagbago sa buhay mo after yung Olympic?
At ito guys, ang kanyang pahayag.
Siguro yung pagiging, ah, tanyag po talaga ng ganito kalaki.
Ang nagbago talaga ay di niya inaakalang maging sikat siya at laki ng impact sa buhay nito.
Um, di ko rin po in-expect na ganito yung magiging impact po talaga.
At lalo na siyang nagbago at connected kay God at lalong nagkaroon siya ng faith at deeper connection dito.
Um, siguro yung isa po po nagbago and, ah, mas naging connected talaga ako kay God and faith ko sa Kanya, ah, mas lalong nag-deep po yung relationship ko sa Kanya.
At lahat ng hard work niya, it was paid off. At ito naman ang sagot niya kung ano ang nananatili.
Kaya sobrang grateful ako na, ah, ganito yung experience na natanggap ko and nag-paid, ah, paid off po talaga lahat ng hard work.
He says na dapat maging mabuti sa sarili at sa ibang taong na-inspire niya. At ang ugaling nakuha niya sa training na he remains hungry and
And nagstay the same.
Yeah.
Ano yung nagstay the same?
dedicated to level up, even after winning a pair of historic gold medals in Paris Olympics.
Siguro yung, um, pagiging mabuti sa sarili ko and sa ibang tao na nai-inspired ko.
At ito guys, ang kanyang pahayag.
Um, yeah, yung ugali po siguro.
Huwag na natin patagalin pa, panoorin natin to.
Dinededicate ko po talaga yung, um, oras ko para sa pangarap po talaga. So, ano po, ayun po yung mga childhood moments, di ko po yun naranasan talaga. Puro training po talaga.
Thank you, pasensya na kayo sa A B S, di kami pumunta eh.
Ma'am, last na lang po. Akala ano lang yung ano, yung nagbago.
Sige po, last na po siya.
Last na siya, sige, last.
Ano yung nagstay, ano, ano yung nagbago para sa iyo? Ano yung nagstay the same, ano yung nagbago sa buhay mo after yung Olympic?
Ah, siguro yung pagiging, um, tanyag po talaga ng ganito kalaki. Um, di ko rin po in-expect na ganito yung magiging impact po talaga. Um, siguro yung isa po po nagbago and, ah, mas naging connected talaga ako kay God and yung faith ko sa Kanya, ah, mas lalong nag-deep po yung relationship ko sa Kanya. Kaya sobrang grateful ako na, ah, ganito yung experience na natanggap ko and nag-paid, ah, paid off po talaga lahat ng hard work ko.
And nagstay the same. Ano yung nagstay the same po?
Yeah. Siguro yung, um, pagiging mabuti sa sarili ko and sa ibang tao na nai-inspired ko. Um, yeah, yung ugali po siguro na nakuha ko sa training. Feeling ko na-stay ko po siya and syempre yung dedication and, um, hunger po na makapag-compete, makapag-training, mag-level up po sa kung ano yung meron ako ngayon.
Okay.